Nung unang panahon, sa isang maliit na baryo, nakatira ang isang batang babae na nagngangalang Pinang. Siya lang ang anak ng kanyang ina, si Aling Rosa. Mahal na mahal ni Aling Rosa si Pinang, pero si Pinang ay tamad at pihikan. Araw-araw, si Aling Rosa ang gumagawa ng lahat ng gawain sa bahay, habang si Pinang ay nakaupo lang, naglalaro, o natutulog. Isang araw nagkasakit si Aling Rosa.
Anak, pwede mo bang kunin ang sandok sa kusina? Kailangan ko ito para sa pagluluto.
Nay, hindi ko po mahanap.
Naku, hanapin mong mabuti, anak. Nandoon lang iyon.
Pero sa halip na maghanap, umupo ulit si Pinang at bumunghalit.
Bakit ko pa kailangan maghanap? Sana ang dami kong mata para makita ko agad lahat.
Nabigo at nalungkot, mahinang sabi ni Aling Rosa.
Siguro nga, anak. Siguro dapat marami kang mata.
Ilang araw ang lumipas, nawala si Pinang. Hinanap siya ng kanyang ina sa buong baryo. Pero hindi makita si Pinang. Isang umaga, may nakitang kakaibang halaman si Aling Rosa na tumutubo sa kanilang bakuran. Ito ay isang maliit na halaman na may bilog na prutas na natatakpan ng maliliit na matutulis na mata. Lumapit siya, at bigla siyang umiyak.
Pinang, ikaw ba yan?
Pagkatapos noon, tinawag ng mga tao ang kakaibang prutas na pinya, hango sa pangalan ni Pinang. At sabi ng mga matatanda, pinapaalahanan nito ang lahat ng mga bata na matutong tumulong, magsipag at huwag maging tamad. Aral ng kwento, ang pagtulong sa kapwa at pagsisikap ay palaging mabuti.